Bakit ka naglalakad?
Ano po eh, 50 lang po yung baon. Wala po akong pamasahe.
50? Ah, sige. Sigurado ka na. Okay, sige. Bunutin mo, bibigay ko sa'yo.
Uy, 500
Parang kilala ko itong babae na to. Miss! Uy! Tiffany! Ikaw pala yan?
po. Bakit po? Sino po kayo?
Di mo ba ako namumukha? Kasi ano, yung naghatid sa'yo dati.
Sino po yun?
Jhun Robles?
Ah, Kuya Jhun, kayo po ba yan?
Oo, ano, kamusta na?
Yung sa ano po? Laguna po?
Saan ka pupunta niyan?
Ano po? Papasok na po ako sa school.
Ah, papasok ka sa school.
Opo.
Buti nakita kita rito.
Saan po kayo galing?
Pwede, galing din ako dyan. Eh, may pinuntahan ako. Parang nakikilala kita, yung nakatalikod ka. Kaya sinigurado ko na ikaw nga kaya tinawag.
Oh, mabuti po nagkita tayo dito.
So, yun.
<laughs> Long time no see po.
<laughs> Oo nga eh.
<laughs>
So, bakit ka naglalakad?
Ano po eh, 50 lang po yung baon. Wala po akong pamasahe.
50?
Si ano po, sakto lang po sa pangkain ko sa school.
Oh, ganun.
Masyado po kasing mahal yung ano eh, yung bilihin po sa school kaya ano eh, hindi na po ako nagpapamasahe.
Ah, ganun. Sipag mo naman.
Opo. <laughs> Hindi ko po kayo napansin.
<laughs>
Sorry po.
Okay lang, okay lang. Kasi naka-helmet din naman ako. Kaya nagpakilala ako sa'yo. Ano, gusto mo sakay ka sa akin? Total, kilala mo na rin naman ako, di ba?
Ate niyo po ako.
Oo, okay lang. Saan ba school mo?
Ah, sige po. Thank you po. Mabait niyo po.
Ayun, hatid kita sa school nyo. Okay lang. Ayan.
Sa nagpayong po ako.
Ah, nagpayong. Uy, sakay ka dito sa motor ko.
Thank you po, Kuya Jhun.
Tiffany, tara na. Okay ka lang dyan?
Opo, okay lang.
Komportable ka ba dyan?
Opo.
Ah, sige, tara na ha. Basta i-guide mo na lang ako kung saan banda yung daan.
Sige po.
Oh, maulan pa naman, ano? May payong ka ba dyan?
Meron naman po.
Bali, nilalakad mo lang ito mula galing doon sa bahay nyo?
Opo.
Ah, sipag mo naman mag-aral. Alam mo, hanga ako sa mga ganyang mag-aaral na katulad mo. Nagsusumikap. Tiffany, dito ka na lang. Dito na ba yung school mo?
Opo, dito na po.
Ah, dito ka pala nag-aaral. Yun. Pala yung school dito. Ngayon lang ako nakarating dito eh.
Thank you po, Kuya Jhun.
Ah.
Salamat.
Teka, hintay mo ako. Meron kasi akong palaro. Gusto mo sumali?
Sige po.
<laughs> Sige, sige. May palaro ako, Tiffany. Ito, palaro ko. Sasali ka. So, ang palaro ko, pipili ka lang rito. Ballpen or pentel pen. Kung ano yung mabubunot mo rito, yun yung magiging sa'yo. Anong pipiliin mo rito?
Kasi po, wala pa po akong ano, wala pa po akong pentel pen. Siguro, ito na lang.
Sigurado ka na?
Eh, pero wala naman po akong ballpen din. <laughs> Pero mas, eto na lang siguro.
<laughs> Ikaw? Sure ka?
Kasi wala pa akong pentel pen eh. Pero mas kailangan naman po yung ano, yung ballpen, di ba? Mas kailangan po.
Maski, oh, ikaw, kung ano yung needs mo sa school na wala ka?
Ito na lang po.
Sure ka?
Pero parang mas gusto ko to.
Ay, ikaw, choice mo yan.
<laughs> Ito na lang.
<laughs> Ah, sige.
Ito na lang.
Sigurado ka na. Okay, sige. Bunutin mo, bibigay ko sa iyo.
Uy! 500.
Ayan. <laughs>
Wow! <laughs> Thank you po.
Ay, ayan, dagdag mo sa pambaon mo. Ah, kasi natutuwa ako sa'yo, ang sipag-sipag mo, naabutan kita doon, naglalakad ka.
Thank you.
Tamo, nilalakad mo lang mula sa bahay niyo hanggang dito.
Opo.
Sa school, ilang minuto yan? Mga 30 minutes?
Opo.
Mga 30 minutes na naglalakad. Alam mo, Tiffany, hanga ako sa mga katulad mo na nag-aaral ka, na kahit kapos ang pera, sa budget, alam naman natin may mahirap ang buhay, eh nagsusumikap ka mag-aral.
Thank you, kuya.
So hanga ako sa'yo. Sana hindi lang ito yung pangalawang or pagkikita natin. Balang araw, matulungan pa kita.
Oh.
Basta ang ano ko sa'yo, mag-aral ka na mabuti. Ha? Para matupad yung mga pangarap mo. Oh.
Salamat po, Kuya Jun.
Nga pala, bakit ka nag-aaral?
Ano po, para po pagdating ng panahon, makatulong po ako sa magulang ko. Yun lang. Thank you po, salamat po.
Ah, ito.
May pambaon.
Hindi, bigay ko na rin sa'yo to. Baka mas kailangan mo pa rin para, oh yan.
Thank you po. <laughs>
Dagdag mo ba yan, ha? Ang baon mo. O, sa'yo na yung pentel pen.
Eh, may pera na rin.
<laughs>
Salamat po, Kuya Jun.
O, sige, basta mag-aaral ka na mabuti, ha?
Opo.
Okay, sige.
Salamat.
Thank you. Pasok ka na, baka malate ka.
Salamat.